BBM Rice na 29 pesos per kilo ng NIA inilunsad sa Nueva Ecija. Kasabay ng pagdiriwang ng kaarawan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. dito sa Nueva Ecija noong September 13, 2024, isinagawa din ng National Irrigation Administration o NIA ang grand launching ng Bagong Bayaning Magsasaka o BBM Rice sa NIA UPRIIS sa Cabanatuan City. Ito ang 29 pesos kada kilong bigas na mabibili na sa Cabanatuan City, Nueva Ecija na ani ng mga magsasakang miyembro ng mga Irrigators Association o cooperatives nitong nakaraang dry crop season sa ilalim ng contract farming ng ahensya. Nanguna dito sa programa si NIA Administrator Engineer Eduardo Guillen at panauhin sa programa sina House Speaker Martin Romualdez, Senior Deputy Speaker Aurelio "Dong" Gonzales at House of Representatives Committee on Appropriations Chairman Congressman Elizaldy Co. Sa naturang launching, ang available na mabibili lamang na bigas ay 1,500 kaban. Sa ilalim ng contract farming, papautangin ang mga magsasaka na miyembro ng Irrigators Association ng 50,000 pesos upang pondohan ang kanilang pagsasaka. Ibinida ni Guillen ang pondo ng programa para sa susunod na taon na 6 billion pesos. Tatlo, aniya, ang matutulungan umano ng programa ang supply ng, yan ay ang supply ng NFA ng bigas. Ikalawa ang Rice for All program ng Department of Agriculture at na 45 pesos per kilo, no? At ang sustainability ng 29 pesos per kilo na bigas o yung tinatawag na BBM rice. Ayan. So, bago tayo magtalakayan, hahanapin ng ating tech yung part na yung sinabi kasi ni Engineer Guillen o yung si NIA administrator doon, ikinuwento niya eh, yung budget, kung papaano matutulungan yung NFA, yung DA, para masustain yung sinasabing bigas, no, na mura.
Pesos.
29 tsaka yung Rice for All na 45 pesos. Actually, nabanggit din dyan yung
So, hindi na ba sila magko-compete ng NFA saka yung BBM Rice, NFA Rice?
Hindi, sila nga daw magsusupply eh. Kasi ang target na matamnan ay ang target na anihin pala ay 600 million kilos o 600,000 metric tons ng palay, no, sa susunod na season, no, yung ang tawag dito, dry crop season.
Sino ang
Oh, so yung 600,000 metric tons na yon, hahatiin yon, yung 300,000 ay ibibigay sa NFA. Yun yung sinabi niya. Tapos the rest ay paghahatian ng Rice for All at ng 29 pesos.
BBM Rice.
Oh, yung BBM Rice. Tapos marami pa siyang binanggit doon kung saan mapupunta yung iba kasi oo.
Oo. Nahihilo na ako.
<laughs> Ang dami.
Oo.
Oh. Ito yung part ni Administrator.
Oo.
Mainam na mapakinggan yan ng ating mga magsasaka, no?
Sige nga.
Lalo na sa radyo.
Nakakahilo, ang dami nilang may programa sa rice.
Oo. <laughs> Sabay-sabay, meron pang agri-puhunan. Okay. Let's go.
Mhm.
Playing?
Sa ating ginagalang na Speaker of the House of Representatives, Honorable Ferdinand Martin
Sa Nueva Ecija 'yon nangyari?
NIA UPRIIS.
Romualdez, ang ating chairperson, ang ating Committee on Appropriations, Honorable Elizaldy Co, mga opisyal at kawani ng NIA, magandang araw po sa ating lahat.
Okey.
Ngayong araw ay nagkaroon na ng katuparan ang adhikain ng ating mahal na Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na makapaghatid ng abot kaya ngunit dekalidad na bigas sa mga mamamayang Pilipino. Ang ground launching ng Bagong Bayaning Magsasaka o BBM Rice ay isang selebrasyon dahil sa matagumpay na implementasyon ng NIA Rice Contract Farming Program.
Ang ganda ng binitawan niyang 'yan, ah. Mura at de kalidad.
Ito rin po ay isang paraan ng pagpapasalamat ng ating ahensya sa ating mga bagong bayaning magsasaka na siyang bida sa programang ito. Ang kanilang masaganang ani ang nagbigay daan upang maging posible ang 29 pesos per kilo na bigas na ating ipagbibili sa mga vulnerable sector tulad ng ating mga senior citizens, yung ating mga PWDs, mga solo parents, at members ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps. Ang paglulunsad ng BBM Rice sa lahat ng NIA regional offices sa buong bansa ay isang hudyat na naisakatuparan na natin ang mithiin ng bagong Pilipinas. Hindi po ito magiging posible kung wala ang ating bayanihan, gayon din ang walang sawang suporta mula sa ating House Speaker Ferdinand Martin Romualdez and ang ating Chair ng Appropriations, Congressman Zaldy Co. Palakpakan po natin sila.
Alam niyo po, ang ating programang ito, ang nagpasimula talaga nito ay si Speaker Romualdez. Alam niyo, tumatayo ang balahibo ko, you know? Kasi nakita ko po ang kanyang kagustuhan makatulong po sa ating mga magsasaka. Noong ipiniliwanag ko yung ating programa sa kanya, nakita niya, sabi niya, ito pala ang magandang tulong para sa ating mga magsasaka. At nabigyan ng initial na pondo po ito. Kaya bigyan po natin ng mas malakas na palakpak ang ating speaker. Sabi ko nga, siya ang talagang speaker na talagang may vision at may puso para sa ating mga magsasaka. Palakpakan pa po natin. Alam nyo, pwede ba nating i-flash sa screen yung ating programa? Kasi maraming nagtatanong eh, kung ito ba ay magiging sustainable. Lagi kasi ang tanong dyan, ito ba ay pakitang tao lang o ito ay, ano, posible ba? Ano, kahit ilabas nyo po yung inyong calculator ha, at tayo'y magkwenta. Ano po? Ang ating budget for next year, ang ating proposed budget ay 6 billion pesos para sa ating contract farming. Ngayon, meron po tayong tatlong gustong tulungan dito. Ano ho? Ang isa ay ang NFA. Dahil ang NFA po ay medyo hirap minsan mamili ng bigas. So sabi namin, "O, dito ka na, mag-contract farming tayo para sigurado ang supply ng NFA ng bigas." Pangalawa ay ang Rice for All program ng Department of Agriculture, yung 45 pesos per kilogram. Lahat pwede makabili. Ano po? At ang pangatlo ay yung ating 29 pesos na bigas. Ang assumption po namin dito, ano po, yung isang ektarya ay ang kailangan mong kapital dyan ay 50,000 pesos. Di ho ba? Mataas na yung 50,000 pesos actually. Dahil sa daming ayuda naman ng ating gobyerno. Ano po? 6 billion divided by 50,000 pesos, 120,000 hectares ang kaya po nating bigyan ng contract farming sa buong bansa. 120,000 hectares. Ngayon, dito sa atin sa Nueva Ecija, kapag umani ka ng 8 tonelada, dito, lalo na sa mga hybrid rice, kakantyawan ka na. <laughs> Sabi nila, sabi ni Ka Dante, yung isang presidente, "Huwag ka na lang magsaka, sir," sabi niya, ano? Ang assumption po namin na maani lamang ninyo rito ay 5 tonelada lang. Hindi nga namin inassume na malaki. 5 tons po lamang. Kung 5 tons ang maani natin sa 120,000 hectares, meron po tayong 600,000 metric tons na bigas. 600 million kilos na bigas. Ano po?
Ngayon, ibebenta natin doon sa kontrata namin with NFA, benta natin yung kalahati. Makakakita po tayo ng 6.9 billion na yon. So meron pa tayong natitirang 300,000 metric tons na palay. Ano po? Pag giniling mo yan, huwag na natin sabihin 63% yung recovery. 50% na lang. Sobrang baba na yan. Meron tayong 150,000 kilograms po na bigas. Yung 75,000, ibenta po natin yan dito sa ating 29 pesos na bigas. 29 pesos po. At yung kalahati naman, ibenta po natin yan sa DA para naman sa kanilang Rice for All na 45 pesos naman na bigas. Pero doon sa 45 pesos, babalik po yung 6 pesos na yan para sa ating sa cooperative ng ating Irrigators Association para sa inyong capital build-up. Kung susumahin mo yon, meron tayong kikitain na 12 billion, 12.45 billion, ano? O yung 6 billion, ibayad na namin sa inyo. Di may naiwan sa aming 6 billion 450,000. Yung 6 billion 450 million. Eh yung 450 million, ibibigay po natin yan sa ating mga cooperative para lumaki naman po kayo. Magkaroon kayo ng additional na puhunan at incentive naman ninyo sa pagtulong sa amin, sa NIA at kay Speaker dito sa programa na ito. Eh di may naiwan ulit sa amin yung 6 billion na ire-revolve natin ulit. Hindi ho mawawala ang pera dito. Bagkus, ang programang ito po, you know, dahil sa ating programa rin, ano, na lahat ng IAs natin ay binubuo natin ngayong kooperatiba at bawat kooperatiba, mabibigyan yan ng rice processing system. Yan ang programa ng ating Pangulo. Para kayo na po, makapture nyo na po yung value added ng rice. Hindi lang naman yung traders ang yayaman. Gusto naman ng ating Pangulo at ni Speaker Romualdez, kayo naman pong mga bagong bayaning magsasaka ang umasenso sa pamamagitan ng inyong kooperatiba. Ibabalik naman sa inyo yung kikitain ng co-op ninyo eh, through dividends and patronage refund. Ibig sabihin, biruin po ninyo yan. Sa kwenta po namin, sa 1,000 ektarya na makonsolidate natin, ang kikitain ng kooperatiba sa isang taon ay aabot ng 100 million pesos. Kapag kayan bumalik po sa inyo, magkakaroon po yan ng tinatawag na economic multiplier effect.
Lahat ngayon aasenso. So yung pangarap ng ating Pangulo na pababain ang presyo ng pagkain, pero kikita pa ang ating mga farmers, matutupad po yun. Hindi lamang po yun, bababa ang poverty incidence na siyang isa ring gusto ng ating Pangulo. So ito po ay napakaganda ng proyekto na ito at hulog po ng langit sa atin ang House leadership ngayon. Dahil nagkaroon sila ng vision para ito po ay isakatuparan sa pamamagitan ng pagsuporta sa ating pondo. Palakpakan pa po natin ang ating speaker. You know,
Okay na.
Umuukit po tayo sa kasaysayan nang sa unang pagkakataon ay nabigyan tayo ng pinakamalaking pondo.
Ay. Ayan na.
Alam niyo po ngayon ang pondo ng NIA.
Okay na.
Ayan.
So, hindi. Sabihin ko lang yung sinabi niya na yun.
Na
Ang pondo ng NIA ay 72 billion pesos.
6 billion. Ay, 72 ba?
6 billion para lang yun dun sa contracting farm contracting
Ilan ang target nila? 50.
600,000 metric tons.
Ilang hektarya yon?
O di 60, kasi kung 5 metric tons per hectare, o divide mo yun sa 5, 120,000.
6 per hectare daw. Oh. Oh, 120,000 hectares.
Oh, buong andito sa lang sa Nueva Ecija eh. <laughs>
So, 29. Ang dami kasing ano eh, programa, di ba? Merong all, ano yun? Rice for All na 45 na hindi naman maramdaman. Kasi ngayon ang mahal ng bigas eh. Meron yung, ano yung NFA? Meron Kadiwa.
Wala pa. Oo.
Magkano ba yung sa Kadiwa?
Yun nga yun, yung Rice for All.
Rice for All.
Oo. Yan yung sinasabi na
Yung ito yung sa NIA na mababa, 29.
29.
Eh, marami talagang ano dyan, maghahanap dyan. Meron ba dito diyan sa Nueva Ecija?
Yung launching na yan ay ginawa sa NIA UPRIIS sa Cabanatuan City at meron daw batay dun sa naging 1,500 lang ang available dyan na bags.
Oh, meron pa kaya? Meron pa kaya kung may gustong bumili? Oo. O di
So, per bag ay 10 kilos.
1,000. May available pa kaya ngayon?
Ay, baka nung 13 pa, oo.
Kasi nung 13 pa yan eh.
So, 1,500 bags yan na 10 kilos bawat isa.
Oo, nung 13.
So, ilang, isa lang.
Ang pwede mo lang bilhin ay yung 10 kilos.
Oo.
10 kilos sa 29, di 290.
Tas ang priority daw dyan ay mga indigent. 4P, senior citizens.
Oo. Eh kaso nasa Cabanatuan, kung yung taga-Guimba gustong bumili niyan.
Ay, dito na lang bumili.
Oo.
Pamasahe <laughs> papunta doon.
O dapat meron na ditong available sa mga NIA offices.
Sana, sana, ano, ganon.
O kaya o cooperative. Hindi, kahit pa. Kahit, oo.
Nilaunch.
Oo, pwede.
Meron din yatang nag-contract farming dito eh, no? Meron daw, no?
Cabanatuan, hindi.
Cabanatuan.
Cabanatuan.
Oh, na, kaya nga, pero hindi, I mean dito sa Nueva Ecija meron. Sa Cabanatuan.
Cabanatuan.
Oo, dito wala pa, wala pa.
O kaya yung inani doon. O di pwede na yon sa taga-Cabanatuan.
Oh, di doon.
So dito, wala pa.
Wala pa.
Kaya next
Dry season. Oh, kasi tapos na ang main crop eh.
dry season pa. Oo, nilaunch lang nila.
So, dalawa na ngayon yung ating credit assistance. Isang yung 50K from NIA na contract farming at yung 60K ng DA.
At saka yung agripuhunan. Ay, yung agripuhunan.
Oo, agripuhunan. Ang target naman doon ay 50,000 hectares. Dito ay 120,000. Pero buong Pilipinas ata yon.
Mm.
Yung 50,000 sa DA ay Central Luzon lang yon.
Mm.
Gaano ba kaluwang lupa natin dito sa Central Luzon?
Kasama na yun sa 120.
Hindi ah.
IAs lang lahat ang kanilang ano.
Oo, kasi requirement yun eh.
Oh, buong IAs.
Bago ka
So kasama na yung 50
kung kahit RSBSA ka, kailangan nasa master list ka rin ng NIA.
Oh, kaya nga.
Mm.
Tapos, dapat, ang isa nilang kino-confirm, kasi kaya nila inaalam yung RSBSA, kinukumpirma pa raw nila kung talagang sinasaka na yung lupa. Kasi meron nga namang miyembro ng RSBSA na nakasangla.
Mm.
Nakasanla, iba yung nagsasaka.
Iba yung nagsasaka. Mm.
Kaya, ano ba naman ang magiging assurance nila na pag pinautang nila yung nagsanla, eh, ibibigay dun sa nagsasaka. <laughs> Di ba?
Mm.
O kaya yung, kasi dapat alam mo, kinonsider din nila dyan yung mga ano eh, kung papaano i-address yung porsyentuhan. Pwede rin naman daw, pero ang mag-a-apply ay yung may-ari.
Oo, may-ari pa rin.
Oh.
Kaya doon sa nagsanla, hindi yung nagsanla dapat ang kukuha, kundi yung sumanla.
Hindi yun. Yun yung isa sa mga kina-counter check nila, oo.
Oo. Kasi sila ang mamumuhunan eh.
Oo, pero hindi ko lang alam kung papaano yun, papaano yung proseso nun kasi hindi naman yung sinanlaan ang miyembro ng RSBSA.
Hindi ba?
Papaano, anong klaseng katibayan?
Hindi. Hindi, ano rin. Yung nagsanla ay pwede rin mag-RSBSA.
Yung sinanlaan?
O yung nagsanla, yung may yung actual tiller. Kasi ang pupwede ay yung actual tiller.
O kaya nga, so yung sinanlaan nga. Ay, yung nagsanla.
Ay, hindi ay, yung nakasanla. Yung naka actual tiller.
Yung kasalukuyang nagsasaka.
Oo.
So yung sinanlaan nga.
Kasi yung actual tiller, siya yung nagsanla. Siya yung sumanla. Mm.
Okay, so halimbawa ako ay may-ari ng lupa, 2 hectares. Isinanla ko sa'yo.
Sinanla mo sa akin.
Ikaw ang nagtitiller. Ikaw yung actual tiller.
Ako ang actual tiller. Oo.
Ikaw yung pwedeng pautangin. O, yung sinasabi ko nga, paano yung process doon?
Yes. Oo.
Kasi hindi naman ikaw ang member ng RSBSA.
Ah,
Ako naman.
Hindi, pwede kang mag-member ng RSBSA yung nagsanla, ay yung nakasanla.
Oo nga. So,
Oo, kaya nga ina-update yun eh, lagi.
oo.
Kung sino yung actual tiller.
Oo.
Nandun siya.
O,
O, di ikaw makakakuha dapat.
hindi ba ililipat?
Yung nakasanla.
Pwedeng ilipat yon updating. Ililipat dun sa actual tiller. Hindi ka mag-a-apply as bagong member.
Oo. Hindi.
Hindi, bago.
Mag-a-apply ka ng ano,
Bago?
Oo.
oo, bago. Tapos yung nagsanla, yun yung tatanggalin nila.
Yung dating RSBSA na may-ari, tatanggal.
Yun, oo, yun ang matatanggal.
Oo, tatanggalin.
Oo.
So hindi
Tatanggalin ng
Yun yung sinasabi nilang nililinis nila.
lang transferring. So halimbawa yung number ko para ron sa lupang yon ay ililipat lang sa kanya.
Oo, hindi transfer. Oo, kundi
Oh.
Bahala na yan.
ibababa nila yung papel nung dating RSBSA.
Oo. So aalisin. Aalisin dun sa ano.
Andito pala si Ferdinand Romualdez Jr.
Oo. Mm. Kasi actual tiller eh.
<laughs> Siya yun.
Romualdez.
Siya pala yun. Na, sis,
Ano, buksan nyo?
Hindi na.
hindi na.
Okay na. Okay na yung usapan niyan. Kasi mas maganda nating pag-usapan pagka nangyayari na.
Nangyayari na. Next year.
Oo.
Oo. Pagka, kasi alam mo, parang ano eh.
Oo. Eh, kwenta, madali magkwenta eh. Tapos yung bilyon-bilyon.
Ferdinand Romualdez Jr.
<laughs> Hindi.
Oo nga.
Siya yung talaga.
Ferdinand
Hindi, Ferdinand.
<laughs> Oh, iba yun.
Romualdez.
Joke. Joke ba yun?
Oo.
Hindi.
Ferdinand, ano ba pangalan ni ano?
<laughs>
Ferdinand Martin
Ferdinand Martin
Oo, Martin
Romualdez.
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 Hindi naman siya junior eh.
Hindi Junior.
Junior ba siya? Hindi. Junior ba?
Hmm.
Si Martin Romualdez?
Hmm. Ah, basta Martin na lang kasi ba't kasi
May Ferdinand kasi.
Martin kasi.
may Ferdinand.
Oh, may Ferdinand. Lahat sila yata may Ferdinand.
Oh, eh kasi yung unang ano eh, Ferdinand
Senior.
Romualdez.
Romualdez Jr.
<laughs> Junior, oo. <laughs> Nabitin <laughs> sa apelyido.
Hindi nabanggit.
Hindi, ito nga yung Ferdinand Romualdez.
Oo. So, ang in-address niya, hindi si <laughs> PBBM, kundi si House P.
O yung PBBM, ano, grabe ano, yung ano yung ngayon, yung pa, ano nga yung ibig sabihin ng PBBM rice?
Yung Bagong Bayani.
Ah, BBM pala. B, bagong bayaning magsasaka talaga na lang.
Bagong Bayaning Magsasaka Rice.
Ha?
Oo.
Pilit na pilit talaga, ano.
Eh, recognized naman eh. Recognized naman na bayani talaga yung <laughs> magsasaka natin eh.
Oo.
Ultimately, sila naman talaga yung nagpapakain at nagsisiguro na yung mga programa na yan ay <laughs>
<clears throat> Sige, payag na, BBM rice.
oo. Pero kasi
Oo. Ang dami, pero ngayon ang mahal-mahal ng bigas. Mm.
diba?
So, hindi yan tatatak sa isip ng mga nagugutom, ano? Kaya kahit anong pangalan yan. Kasi ang hinahanap nila ngayon, yung murang bigas. Dapat ngayon, oras na to available. Di ba?
Ikaw naman, Pangulo.
Okay. Sige. <laughs>
<laughs> Oo. So, mainam lang din kasi talaga na yung mga farmers natin, alam yan.
Oo. Tama na. Oo. Hindi pwedeng puro PR lang. Mm.
At syempre, sino ba naman ang oo, yung kailangan, oo.
Yes. Ang makikinabang kasi dyan yung bumibili ng bigas sana eh. Kaso, ngayon dapat, habang sinasabi, meron sanang available.
Mm. Pati yung hindi, kasi kung magiging available yan at magiging totoong available,
O, wala. Oo. Eh, wala pa naman eh.
yung sustainability talaga.
Oo. Wala pa naman eh. Dito wala pa.
Dito ala pa. Yun nga yung masaklap doon. Dapat dito nagsimula.
Mm.
<laughs> Oo. Oh, masyado tayong selfish, ano?
Siya, oo nga.
Dito lang yan dapat sa Guimba eh. Char, charak.
Hindi, kahit anong sabihin natin, yung mga nakikinig sa atin ngayon, nasan ba yan?
Oo. Mm. Mm.
Asan may 29 hahanapin ko?
Ala, oo. Kasi yan din yung unang sinasabi nila eh.
Oo.
Huwag kayong maniwala, paasa lang yan.
Ah, kasi yung 29.
<laughs> Oh, mismo ang mga magsasaka po ang nagko-comment niyan.
Oo.
Sa totoo lang.